Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Dito na naman po tayo sa ating taniman. Hindi pa rin po tayo tapos, pero siguro mamaya-maya po ay matatapos din. Gawa ng may kasama po tayo mga kumparehan po. Eh, kahapon po ay hindi po natapos gawa ng kami po ay tatlo ng umaga. Tapos nung hapon po ay dadalawa na kami ni Kuya Uni. Hindi na po pumasok si Parang Noel, may ginawa po ata. Pero yung padulo na lang po ang gagawa ng plat natin. Ito ay ayos na po ito ay. Yan oh. Yan. Ito. Ilang plat na lang Kuya Uni? Isa, dalawa, tatlo, apat na lang po. Yari na pala ito Kuya Uni. Ah, apat na pala. Ano? Yan si Kuya Uni, magandang umaga.
Magandang umaga po.
Doon ako magsisimula.
Oo.
Doon sa aking sinimulan. Ari yun, putol oh. Oo, kahapon.
Yan ayo.
Ang panahon po din ay ano, mainit na araw-araw po. Yan. Habagat po ang panahon din eh. Dini po tayo. Yan. Doon po yung dalawa. Si parang Andy po inaandun sa ano, dampa, nainom. Ito po ang ating pagpapatuloy. Andito po si parang Andy, pre.
Magandang umaga po.
Toy, ah, pare. <laughs> Parang, si Kuya Uni pala, nandyan din. Kumpleto po kami. May humabol. Si parang Andy. Yari ito ngayon pare. Ano?
Maya maya yari na yan.
Kuya Uni.
Hello po.
Balik sa patik, ano Kuya Uni?
Magandang tanghali na po.
Yari na maya maya ito.
Oo. Ano po yung ating kasamahan din eh. Dumating din po si pare. Pare, tubig mo oh. Are, tubig mo oh. Hindi mo iniinom, are.
Oo, kanina.
Ah, si pare Andy. Ah, si pare Noel, pre. Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Dadalawa na ano. Yan pala oh.
Dadalawa na lang.
Yun na lang po.
Dalawa't kalahati pala.
Yari ito no pare.
Ha?
Yari ito.
Ay, tapos yun.
Ayos na po ito. Yan. Salamat naman po at matapos na rin itong ating project po. Baka po bukas or sa isang araw magbabalot na po tayo ng ano, plastic po. Para po mataniman na natin itong ano, project po nating taniman ng sitaw.
Kaya po atin nilagyan na ng kanal ay sa panahon po ngayon mainit. Pero pagdating po ng September, yan po ay may ulan-ulan na. Ano pre?
Lalo na November, wala na niya.
November ano? October. Yan kaya po tayo ay ano, kumbaga po yan ay iwas na sa pagkalunod. Pero ngayon lang po tayo makakapag-testing niyan. Sana po magkaigi ang sitaw sa tag-ulan. Ano pre, ano kaya sa palagay mo? Pagka maulan ba?
Ang sitaw ko ah.
Ano pre? Wala ba sa panahon yan?
Natutunaw din pag yung hindi na tinitigilan ng ulan.
Maulan? Ah.
Oo, nung ikabong nakakita na kanyan eh.
Ay pero ibig sabihin ko yung nakakanal pa rin yun.
Pero pag halimbawa ay nainit din, ang ayos ang ano.
Ang sitaw.
Oo.
Hindi, ibig sabihin ko yung pagkatanim niya ay may kanal din o ano ba?
May kanal.
Ah.
Raro ni kaabong eh.
Ay di ibig sabihin ay talagang sa bagay kahit anong ano pare, halaman pag tag-ulan.
Yung bagang may... Oo, may panahon bagang mga nakaraang taon ito ah.
Oo. Parang tumigil na pare ngayon ano.
Hindi na halos natila eh. Puro ulan talaga.
Ayun. Ating subok na subok lang po. Ayan, ang hirap din naman po ng walang tanim ah. Ano pre? Ito po ay yung tanim po natin ito ay ano, ito po ay kumbagay pato bangga na.
Hindi talaga yung may tanong.
Baka sabihin naman ni Kuya yung pato bumangga. Kumbaga po yung pato bangga, yung magkaigi man o hindi, tuloy po ang laban.
Pagsapalaran.
May kipagsapalaran tayo sa panahon. Pero wari ko naman po yung ano, sana magkaigi po. Gawa ng sayang naman po aring pinagpaguran natin kung hindi. Ano pre?
Gaya na rin oh.
Oo.
Ang ganda.
Ako naman po ay ano, nanghinayang po din sa trellis tsaka sa ano pare ito, sa pagkalagay natin. Kaya pinagpatuloy na yan, ganyan.
Kahoy. Oo. Dito. Eh.
Ayos pa. Isa pa ito, pwede pa itong ano, isang taniman po.
Ayos pa yan.
Yun, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating trabaho.
Maano yun? Yung mga tinatamad. Pero yung mga tamad daw pre, hindi naman pala yun totally ano, tamad.
Oh. Ay, ano ba yun?
Masipag na sila magpahinga.
Ay, oo. Ay, hindi man pwedeng laging trabaho, kailangan pahinga din ah.
Oo.
Siyempre, pag napapagod kami nga kahapon ni Kuya eh. Ni Kuya Uni eh. Habulan papunta sa may ilog. Eh, doon malalim eh. Doon malilom eh. Kuya Uni. Naroon pa kayo alaga mo, Kuya Uni?
Kaya na. Parang gusto ko magpahinga doon.
Ha? <laughs> Parang gusto mo ulit pumunta ah. May alaga po doon si Kuya Uni. Kaya lang ang wari ko'y mahaba.
Ano ba yan?
Baka ahas.
Lagi siya nakakita ng ahas. Ano ni?
Ha?
Lagi ka nakakita ng ahas ah.
Oo.
Nung nangunguha tayo nito, oh.
Saan? Ay, pagkahaba daw nung Kuya Uni.
Ito, sa ano na ito, nung huli. Nang nag-ano tayo, ang haba na nakita yun uli. Laki no.
Pagkahaba daw. Ilan di pa Kuya Uni nung nakita mo?
Ay, ano nga?
May dalawa.
May kanya yun, ano, kakulos ko sa gubat na.
Ang laki naman eh.
Ang akala mo ba'y puste rin? Hindi.
Wala siguro na ikon daw eh.
Puste.
Yung poste pang kinuha. Sa balandra sa daan. Dito muna tayo.
Liligo ka ba? Nandun po si Kuya Uni sa ilog. Gustong maligo ata. Yari na po mga kaparmbin. Andito na po tayo sa dulo. Ayos na po yan. Bali na lang po. Kakunti na Kuya Uni ano. Tatlo pala maliliit ano. Yan, tara. Tara pare. Mainom muna tayo. Kailangan po ay ano, may gasolina din. Ah, inom pala. Tara Uni. Nandun si pare Andy. Tara pre. Mahirap yung walang inom po. Sa tindi po ng panahon, kailangan po ay nainom din po tayo. Ano pre?
Tignan natin tubig.
Madidehydrate ano? Ayos na.
Kulang ang tubig natin.
Kulang. Makuha. Yeah, yan ang ganda na po mga kaparmbin. Oh. Pre. Yan ang gara ano.
Oh.
Yeah. Ayos na po. Ang ating sitawan. Tanim na lang po ang kulang na rin. Tsaka spray po din eh. Yan na lang. Spray natin panabi. Para ano, hindi masyadong malago. Tayo po ay kaya tapos lang po uminom. Nagkakitan po din eh.
Dili ko ano madihan ninyo.
Ma-harvest daw po ng mais po. Din sa may ibabaw po. Sa kaingin natin. Pero oh, lapit na. <laughs> Oo.
Tama-tama yan. <laughs>
Maliliit nga lang po. Pre, sako din eh.
Dito pre.
Oh. Pre, dami oh. Yeah. Burtatin pare. Pasuyo daw pare. Pre. Dito. Tama.
Marami na. Lalaki na.
Oh, pwede na. Daw. Dalaga natin may balat pre.
Tama-tama pala yun.
Ha?
Tama-tama pala yun hindi.
Pare pre, yung tanim mo doon, yung kasabay nito. Kailan?
Linggo natin yung puntahan.
Ah, sige. Tayo pa dadayo dun sa ano, kila parang Andy. Dadayo po ulit tayo sa isang araw. Linggo daw po.
Ang dami na mga.
Di ba't nun po ay ano?
Halos kasabay din po nito. Nagtanim sila daw doon sa kayang nila. Pre, oh.
Pwede ba doon? Pwede ba doon?
Oo. Tara, kasama ka ba?
Matapos natin yung ano.
Kahit ako'y inaakit, ako'y mangangakit din. Hindi man pa pala pwede kakaya. <laughs> Pre, binibira para na mabait pala ito. Oh, ayan po, oh, pagkakadami ng kinain. Oh. Ito po walang abono eh.
Ang dami.
Hindi na rin tatabsan.
Malinis na rin doon. Ay doon, malinis yung ano na.
Nandun. Ay, kinain po mga FarmVin. Oh. Hindi na po natin ito naabyad pala. Pre, oh.
Hindi na nga pala ito. Ay ano pala.
Ay, ubos na po pala. Oh, ay, lalaki nung naubos.
Halos inubos na.
Ha?
Halos inubos na lang.
Ay, oo, yung magaganda pa naman. Pero pre, yung ganito, oh, pwede ito. Ay, kinain pala. Yung malalaki pa naman siguro.
Ay, kakain na lang ito.
Yan, pwede na yan.
Malaki pati ang pinipili.
Oo nga ay.
Maganda na.
Matalino daw yun eh.
Bait pa.
Bait.
Sambot.
Wala na kaya doon?
Wala na.
Hindi.
Mas ito?
Tara, tara.
Eh.
Tara, may saging pa naman doon. Yan, tayo babalik na. Harap po yung kaldero natin. Ganito lang, pre.
Ganyan lang.
Oo, hindi, wag mo linisin, maigi. Tama na yan. Yan, ayos na.
Ang ganda oh.
Yan, ganito. Yan. Nakabala tayo. Yo. Ayos, pre, oh.
Ang dami naman pala laman.
May laman na po. Pero nailaga natin ay, ha.
Yung ganyang maliit. Yung ganyang maliliit. Dasik nga lang ang laman niya.
Dasik ito. Ayos po, okay, no.
Ang ganda po ng mais, ano.
Manamis-namis ito.
Ganito yung mga tinitinda sa ano. Tabing highway, ano.
Ganito kaliit.
Hindi.
<laughs> Ah.
Ano, di ba?
Trabaho mo parang eh.
Bakit?
Pinamasa mo yung braso mo.
Taas baga.
Ayos pa yan.
Pati tuhod. Pagawa ko ng motor eh.
Awa ng Diyos pare ngayon. Ako hindi pa nasisip na sa ganyan. At huwag naman sana.
Meron po, oh.
Matainin niya lang yung baboy na yun.
Ayan po yung ating mais po. Madami din po. Lagyan po natin ng saging. Pero ari yung ating kinuha sa ano, bundok, hinog na.
Yan yung may ano.
Eh baka ito yung madagta pare, ano? Okay lang. May balat man, ano. Kaya na. Tuloy na po. Yan. Sa ibabaw po ang saging. Hinog na pare, oh, yung idon. Pero hindi pa rin.
Nahinog na, tingnan ko kanina.
Ah, may hinog na rin. Yan. Yeah. Dito po sa probinsya ay ano, marami libreng merindahan po. Mais po at saging. Oh. Tingnan po natin aring ating nilaga. Kulong-kulo na po. Oh.
Ay, malambot na po. Ayos na po ah. Luto na po ito. Nakaluto na po tayo mga FarmVin. Ito po yung ating mais oh. Yan oh. Pumula lang. Ano pare? Pumula oh. Gawa ng ano, balat.
Oh.
Ayos naman ito. Yan pre. Pare po oh. Saging na saba naman. Ito po ang ating masarap na merienda. Nilagang mais po tsaka nilagang saba. Yan. Kuha na po, kuha na. Pre, are oh. Nausok-usok pa pare.
Oh. Fight!
Pare oh.
Init ah.
Yan, pre.
Tayo sa mais. Meron na po.
Ikaw ko yan eh. Papalamig na kita. Oh. Pare po oh. Ano pre, luto na. Mainiton. Buksan ko pala ito pare lahat. Para malamig na.
Meron na po tayo. Batago.
Yan. Organic po. Nag-ibang kulay pre oh. Dagta.
Hinta na.
Ito, saba. Sarap po. Manamis-namis ko ulit. Hap. Tinidor po. Pare.
Ayos po ang tinidor natin, kahoy.
Ganito rin tanim mo doon. May mga ganito rin ano.
Ganito pang laman eh. Ganito pala ah.
Panlaga, pwede na ito.
Ano tama yun? Araw.
Ay, salamat po.
Pwede. Yari na isa. Hindi ba ito masama maglaw? Pare.
Mari.
Hindi kaya. Saging naman po.
Matigas na rin bang ano? Kahit ganito ang laman?
Putihin na pare. Yun. Saging.
Oo, tama pala yun.
Hap. Lambot. Eh.
Yun na eh. Yung utang din eh.
Huh? Saan ka?
Init pa.
Ganong kalan po. Naglipat po tayo.
Hindi po tayo sa batag.
Ah. Maiso naman po. Na pare. Hindi kita magrambol sa atin.
Grambol na siya. Ang sarap eh.
<laughs>
<laughs>
Hindi mo na pare pwedeng ano yun. Patagalin pa.
Oo nga.
Gugulang may ano pre.
Gugulang.
Yun.
Maglalaga ka ng isang oras. Ano eh.
Kailangan putihin mo na.
Ganyan pala ayos na oh. Matigas na eh.
Tapos pa ito matigas sa tiyan, ano? Dalawang mais, dalawang saging. Mari ko solve na yun. As na yun. Pananghalian na. Noong unang panahon na sa ganyan pare eh. Sa kaingin ba? Walang bigas pare. Pag may ganyan yung as na.
Baling mo.
Balik nga ano, gabi.
Mas maganda pa nga yung mga unang panahon, no?
Yung mga sinauna pare, ano, oo.
Mga natural ang pagkain.
Oo nga.
Hindi gaya na yun. May lason, may abono.
Ang dami eh.
Noon, wala. Kasi ang lupa yata noon, mataba.
Mataba.
Hindi pa gasgas maigi.
Uy.
Ngayon kasi gasgas ang lupa. Eh.
Matagal na pare eh.
Naubos na ang taba.
Pag hindi kilagay ng pataba ay wala eh. Bibihira ang lupa na mataba. Pero ito bihira oh. Bang abunuhan. Ang ganda. Mataba pa lupa niya.
Ito ba, maganda pa nga ang lupa dito sa inyo?
Nakakating ko pala pare yung alugbati. Ang ganda dun oh. Meron pa doon tatlong puno yun oh.
Mais na po tayo, mais.
Bale.
Ano lalagay?
Diyan, maganda, maganda oh. Sampul ah. Ang ganda. Tatamaan doon ng niyog oh.
Nang.
Hindi nga, meron doon alugbati. Kailangan dapat ay sa itim muna para didiligan. Init ang panahon eh.
May butong saging oh.
Bihira yan.
Wala mo.
Mais yun.
Wala mo kung sibol.
Luto na.
Ito, bulong, madami suwi.
Papalay nga akong kayo sibol.
Ay sibol ito.
Hindi yan, luto na eh.
Ay, hindi na.
Hindi na pala itong gato, ano?
Asa yan?
Ganyan lang naman.
Ay pagkay pinatagal mo pa, wala na.
Patuwa sa manok.
Tigas na may patawa na sa manok nga buti, no?
May hapon, biyahan niya na.
Tigas na eh.
Kunin.
Hindi pa yun. Tingnan mo isang araw. Naman-taman sa ano.
Hindi makabiling ganito lang yun. Ang bagay.
Ganyan lang. Tama-tama isang araw.
Ganito pang iba oh.
Ah, serve na po. Tig dalawa.
Lalatin natin ng pwede.
Oo.
Isa tumigas.